Isa, yung isang kapatid na yan, kumakanta din. Magkapatid na yan yung kumakanta. Yun sa may birthday sa kabila. As in, magaling talaga kumanta sila ng magkapatid. Mm. Wow! Yung pa pa naman to. Wala-wala nang si Big Jacob nakiki-birthday. <laughs> Ang dami yung, yung pinagkainan ko. Oh. Diba ba? Hmm. Ang kagahapon, ang dami niya. Ang dami ah. Yung bata talaga, ang dami ah.
Ito ba na pangalan?
Hmm? Ang galing talaga bata.
Kani bag.
Kay Jacob na lang, totoo.
Kini bag ang bread. Bay kada ko ni Sid.
Gamit niya.
Daw.
Yung bag ng Jacob ah.
Ni grabe masira man. Ni grabe.
Puno ng bag. Ang ganda. Daw.
Sugto na ako.
Yawa ka.
Grabe ma. Mm.
<laughs> Yung ko pang bulong pa. Talaga, yung estudyante ba is, ano? Sobrang ang daming libro. Ito, itong batang to, nagmana sa akin. Talino sa mga. Bebe, ako ko na, ako na!
Mama, akin na. Hindi ko tanawon.
Ako, anay! Ano itong mga libro na ito?
Mama man, ah, masira man ang bag.
Gana kapal.
Ay, tanggalan na suyod.
Di nga, pwede hindi mahangit si ma'am. Grabe ang kapal. Oh. Eh, grabe talaga. Anong klaseng libro to? Bakit ang kapal?
Pag ka.
Mm.
Ano?
MAPEH. Dito kakapal ang MAPEH, oh. Grade three na siya. Grade three.
Masisira ang masisira ang bag ni Toto.
Grade three si, si kuya ni Bunso.
Hmm.
Hindi magagalit si Joe. Magagalit eh!
Kaya ko ito ng dugo.
Oh, dami talaga, oh. Aral panipon ang kapal. Grade three. Si Bunso is grade two.
Pwede maayo.
Oh, grabe ang kapal. Kasi mga anak niyo ba, yung makapal ba ang libro?
Ito ko di ba niya naman matanaw.
libro? So, i-guide, ginag-guide talaga mga bata para maraming honor. Ayan, batang yan, babaeng yan, oh. Si Easy yan.
Hmm, bukon nga na.
S S C. Social Science School po. Ay, pero public po siya. Ano ba? Curriculum pala. <laughs> Social Science Curriculum ang ano niya. Section tama ko, te. Social Science Curriculum. Sa S E C yun. Room ng mga matatalino. <laughs> Balik na na.
Hmm, hmm, na.
<laughs> Dali, dali, lagay na. Ibalik na. Ang dami libro. Ano ba yan, oh? Maraming ma.
Ito chichirya ma?
Buko na ane ako. Grabe ang tamis, ah. Ito, ka-diabetes talaga. Kakataba. Ayoko kumain ng matamis. Kaya mag-diet tayo na. Puro pagkain ko yung bilbil, oh.
Ma, paano mailipat ma ang account ma sa kano?
Ah.
Facebook?
Ilipat ang account ko.
Akong diri account to.
Facebook.
Mm.
Hindi, ilagin mo. Paano daw ilipat ang Facebook sa isang isang cellphone? Hindi, ilagin. Tapos, kailang code, code. Is, is-send din ang code dyan. Kasi lalabas ang code dyan eh, dyan. Yan. Kasi sinipon talaga ako.
Konting panahon na lang. Nag, ay, kaina, ayun na. Nagpunta ko sa vulcanizing. <coughs> Ko. At <coughs> bukod sa pag-aral dito sa bahay, ay nagpunta po talaga ako doon. <coughs> Vulcanizing talaga eh. Ko. Tapos, nagtanong ako ng mga pyesa na mabili. <coughs> Mabili. So, sabi sa akin kung ano mga mabili. Sabi ko, dito ako mag-stock, tas doon, kukontakin lang niya ako.
Paano ini?
Tapos, yun. Sa ngayon, kanina, two days na akong nasa seminar. Kasi, nalagay tayo sa O N M, Operational Maintenance ng, ano tayo, member ako ng Operational Maintenance ng, ng Kalahi, which is kami po. Kami yung, kami yung mag bantay. Kumbaga kami yung in charge doon sa pagbabantay sa mga pag, sa mga request ng mga, mga project dito sa kalsada, sa ano, tapos i-request kasama ang barangay. Gusto kong sumuko eh. Wala akong alam. Pagbablog ang alam ko at pagtitinda at pagnenegosyo, yun. Kaba, ayaw ko ng mga ganyan. Kasi ano siya eh, connected na siya sa kapitan, connected na siya sa gobyerno. Yung Kalahi is connected na po yun sa, sa gobyerno, which is, sa umpisa is ano ka lang, volunteer. Pero pagka tumagal-tagal na, ayun,
Ma, paano ini?
yan na galing, nag-vlog ako. Yun ang problema doon. Kaya, pero laban lang, aaralin ko para masanay tayo. Pero ayoko talaga sa gobyerno. Kasi parang napipilitan tayong malagay doon eh. Ewan ko ba? Muna ako. So, next, next episode po yung mga karugtong ng aking mga pinagkakaabalahan. Pero yung plan for business, wait until this month po!